So guys, magsiswimming na po tayo kasi ano eh, kakasimula namin mag-swimming kaya let's go! Guys, good morning. So for today's video is this is our 13th vlog. So for today, nandito po tayo sa Sea Breeze guys, kung saan mag-swimming tayo kasama with our classmates. Siyempre kasama din guys si Tita guys. Kaya hintay na lang kami na makarating po sila. So mamaya po guys, kita na lang po tayo sa loob kasi wala pa naman po sila eh. So since ano oras na ba? 7:52 AM. So since hintayin natin muna sila, pasok muna tayo guys. Let's go! Welcome to Sea Breeze. Hindi ko ma-zoom guys dahil ano eh, ayaw i-zoom. Init na guys ng panahon, no? Init. Yan guys yung Sea Breeze guys, oh. So, hindi ko sure kung parating na ata sila guys o ano. So mamaya tingin, ano na lang tayo, hanapin natin sila.
A few moments later.
So, swimming muna po kami guys. Then mamaya tanghali, itutuloy ko ulit po yung vlog po natin pag nag-lunch na po. Okay? So, swimming muna ako guys. Goodbye! Let's go! Hi guys, so babalik na ulit tayo dun sa pinunta natin kasi bumili tayo ng ice kasama si Nakarby tsaka si Tubigan o si Jay. Guys, tingnan nyo kung gaano kadaming tao dito guys.
So, tinitingnan ko muna yung step ko dahil baka madulas ako guys. Kaya sobrang init. Sakit grabe yung face. So, ayun. 5 feet guys. 5 feet pala tong tubig na to. So, kita na lang tayo mamaya. Let's go! So, kakatapos lang po namin po kumain. So guys, ayan nga po. Dahil mamaya ulit kami mag-swimming kasi kakatapos na namin kumain. Siyempre busog. Mamaya siguro kakain na kami ng cake. Go, excited na ako kumain ng cake. So guys, mamaya po, after nito, mas siguro hapon na ulit tayo natin to itutuloy dahil enjoy pa namin po itong swimming dahil kasi ito kasi ay farewell outing namin guys. As in, ito na talaga yung pinakahuli namin pagkikita this June 3, 2024. So mamaya kita po tayo. And then sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please don't forget to like, share, and subscribe. Kaya kita kits. Let's go! Mainit pa naman. <laughs>
Okay.
So guys, magsiswimming na po tayo. Kasi kakasimula namin mag-swimming. Kaya let's go! So guys, enjoy na enjoy yung mga nagsiswimming dito guys. Di ba guys? Yung mga classmate ko, hindi ko na alam kung saan nagpunta. Ay, nandiyan pala guys. So, mamaya guys, tutuloy ulit natin itong vlog na to paghapon na. Kasi guys, nag-enjoy pa kami dito sa Sea Breeze. Shout out pala by the way sa mga naliligo po dito ngayong June 3 na nandito po kami po ngayon. Ako nga, nag-vlog po ako dito ngayon. So mamaya guys, yan po. Swimming muna po ako guys para mas masarap. Kasi grabe yung pawis ko talaga mga nakarang araw. So mamaya guys, kita ulit tayo. Let's go!
<laughs> Yeah, boy.
I got that summertime, summertime sadness. Like the stars miss the sun on the morning sky.
Oh my God! Wow!
Okay guys, so medyo tinagal po. So dito natin tatapusin yung video sa Sea Breeze. So thank you so much for watching guys. Mamaya uwi na po kami. So once again, maraming maraming salamat po sa panonood guys. And once again, please don't forget to like, share, and subscribe for my next uploaded video. Kita-kits po tayo sa ating 14th vlog. And we'll see you again. Yun na po. Bye guys! So, thank you so much for watching.